Hello po mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Sa mga kababayan natin na mga kagaya ko rin po na O F W na naninirahan sa iba't ibang sulok ng mundo. At syempre po sa mga kababayan natin na nandyan sa bansang Pilipinas. Hello po sa inyo, magandang araw po sa ating lahat. And today's vlog mga kababayan, maglalagay tayo ng cover nitong aking ginagawang maliit na greenhouse na ipandidepensa ko po sa lamig para sa aking mga tanim na mga gulay-gulay dito. At syempre po, i-update ko rin kayo sa aking mga tanim na mga gulay dito sa aking maliit na garden. At ito nga pala mga kababayan, yung plastic na nabili ko na gagamitin kong ano, ipangtatakip ko dito sa aking maliit na ginagawang greenhouse. Sinukat ko naman po ito at kasya naman siya. Ayun. Enjoy watching mga kababayan sa aking vlog for today.
Sa matag adlaw ay laing una-unaon, naabag padulngan ning akong kaugalingon. Simpleng panginabuhi hinaot magmalampuson sa mga pangandoy nga gusto na kong kabuton. Padayon ang tikang, di ko angay nga kapuyon, kay adunay inspirasyon paglaom paligunon. Tanan nga sakripisyo wa pa man nila makita, mo abot ang panahon sila na pud sa to mangita. Di gyud ko makalimot sa mga nakatabang samtang ako nagkalisod ang gibati ni gaan. Salamat sa tanan akong mga higala sa kasakit ug kalipay uban tabi sa gasa kapilagi sulayan. Wag yun ta pagkampante giplano pa pag-ayo ipaagi sa diskarte tanan nga pagsulay ato ang atubangon sa atong kalisod kinahanglan ta mobangon. Galisod pa man karon gapadayon gihapon gapaningkamot ug way angay kapuyon. Nagagad lang ko sa panahon ni padayon intawon kay aduna pa'y pangandoy kabuton. Way angay ikabahala og atong sulayan, walay kumo sa pagtisting matud pa sa uban. Positibong huna-huna di mahadlok mutahan, kada sugal sa kinabuhi nga atong hiniraman. Padayon lang sa plano palayo sa daotan, kay di gyud na maayo ang bisyo palabian. Kana mo'y makapandol sa atong mga tikang, balanse lang ang dagan para di makabuang. Hinay-hinay ragabanti kanunay gapadayon bating mga istorya di naangay paminawon lisod nilang hilaon ning taong naningkamot di naangay mabahala puno na sa hinaot tanan nga gapangdaot nya wa makaila di naangay nga patulan pasagdan ra sila bisan pa nagkalisod padayon ra gyud ta Positibo ang makita sa akong mga mata, sa akong mga mata. Galisod pa man karon, gapadayon gihapon, gapaningkamot og way angay kapuyon. Nagagad lang ko sa panahon, ipadayon intawon, kay aduna pa'y pangandoy kabuton.
So, yun po mga kababayan. Medyo natakpan ko na. Kinulang nga lang ako ng plastic na gagawin kong dingding dito sa pinto. Pero at least, naporma na. Ayan. Pwede ko nang ipasok dito yung mga tanim ko. Yung mga, siguro yung papaya, papasok ko dito. Para madepensahan siya sa lamig. So ngayon, hanggang dyan lang muna at uh, kulang pa eh. Bibili pa ako ulit ng plastic na ipantatakip ko dito sa, ano, sa pinto. So ngayon, mag-update na tayo sa mga gulay ko na itinanim nung nakaraan. Silipin natin. Tara, let's go! Yan mga kababayan, yung aking repolyo. Ayan, lumago na siya. Maganda na yung mga dahon niya. At saka itong broccoli. Buhay na din siya, yung mga dahon niya. Oh. Matataba. Mustasa. Apat na puno, apat na puno ng mustasa. At saka yung aking mga sibuyas. Napaka-cute na garden. Maliit lamang po.
Doon naman tayo sa aking tinanim na labanos nung nakaraan. Ayan na siya mga kababayan, oh. Tumubo na. Hindi ito, hindi pa eh. Ito yung nauna. Magkaibang variety siya, variety itong labanos na ito eh. Pagka lumaki na ito, dito ko ilalagay ito mga kababayan. Yung pinagtataniman ko ng kamote, babaklasin ko na ito. Dito ko ilalagay yung labanos. Ito, dito ko lalagay yung mga pananim na maselan na ayaw sa lamig. Hindi na lang. Kukumpleto na ito. So, yun po mga kababayan. Maraming salamat po at hanggang dyan lang po muna ang aking vlog for today. Maraming maraming salamat po sa panonood dito sa aking munting channel. Abangan nyo next video mga kababayan ang aking mga tanim. At uh, pag naisaayos ko na ito, aking uh, greenhouse, mailipat ko na dito yung aking mga pananim. At update ko rin kayo siyempre sa aking mga gulay-gulay dito na itinatanim. So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po muli sa panonood at patuloy na suporta dito sa aking napakaliit na channel. Maraming maraming salamat po. Ingat and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat po.